Siya ang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na nagmula sa Mindanao, isang lider na kilala sa kanyang matapang na paninindigan, prangkang pananalita at kakaibang estilo ng pamumuno. Tinawag siyang Tatay Digong ng ilan at The Punisher ng iba. Ngunit higit sa lahat, siya ay naging bahagi ng kasaysayan ng bansa bilang ika sixteen na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ito ang buhay ni Rodrigo Roa Duterte. Si Rodrigo Roa Duterte ay ipinanganak noong Marso twenty-eight, nineteen forty-five sa Maasin, Leyte. Lumaki siya sa Davao kung saan naging bahagi ng isang pamilyang may dugong politiko. Ang kanyang ama, si Vicente Duterte, ay nagsilbing gobernador ng Davao habang ang kanyang ina, si Soledad Roa Duterte, ay isang guro at civic leader na kilala sa kanyang malasakit sa komunidad. Sa murang edad, nakitaan na siya ng pagiging palaban at prangka. Bagaman minsang na-expel sa paaralan dahil sa kanyang asal, ipinakita rin niya ang tapang at tibay na kalaunay magiging bahagi ng kanyang pagkatao bilang leader. Nag-aral siya sa Ateneo de Davao at nagtapos ng Political Science sa Lyceum of the Philippines University. Pagkatapos nito, nag-aral siya ng abogasya sa San Beda College of Law at naging ganap na abogado noong nineteen seventy-two. Bilang isang batang abogado, nagsimula siya bilang prosecutor sa Davao City. Doon siya nakilala bilang isang opisyal ng gobyerno na mahigpit laban sa krimen. Ang kanyang trabaho sa korte ay nagbigay sa kanya ng reputasyong hindi basta natitinag at hindi madaling matinag ng mga makapangyarihan. Noong nineteen eighty-eight, sumabak siya sa politika at unang nahalal bilang alkalde ng Davao City. Doon nagsimula ang kanyang mahabang paglalakbay bilang leader na magbibigay sa kanya ng bansag na Mayor Digong. Mahigit dalawang dekada siyang nagsilbing alkalde ng Davao City, pinakamahabang termino na hawak ng isang lokal na opisyal. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, kinilala ang Davao bilang isa sa pinakamaligtas na lungsod sa buong bansa. Kilala si Duterte sa kanyang kampanya laban sa krimen at droga. Dahil dito, nabansagan siyang The Punisher ng Time Magazine. Ngunit hindi lamang disiplina ang kanyang iniwan sa Davao. Sa kanyang termino, nagsagawa siya ng mga programang pangkaunlaran mula sa mga pampublikong serbisyo gaya ng libreng serbisyong medikal para sa mahihirap, libreng edukasyon para sa mga kabataan, at mga proyektong nakatuon sa modernisasyon ng lungsod.
Naging matapang din siya sa pakikitungo sa mga dayuhan at lokal na negosyante na siyang nagbigay ng tiwala at nagdala ng investment sa Davao. Kaya't hindi katakataka na maraming residente ng lungsod ang tumatawag sa kanya bilang ama ng Davao. Matapos ang matagal na panahon bilang alkalde, sumabak si Duterte sa pambansang politika noong two thousand sixteen. Sa kabila ng kanyang pagiging huling-huling kandidatong nagdeklara, mabilis siyang nakakuha ng suporta mula sa masa. Sa halalan, ipinakita niya ang imahe ng isang probinsyanong leader na malapit sa tao, hindi makinarya, hindi elitista, kundi isang tatay na handang ipaglaban ang bayan. Noong Mayo twenty sixteen, nanalo siya bilang ika-sixteen na Pangulo ng Republika ng Pilipinas at siya rin ang kauna-unahang Pangulo mula Mindanao. Sa kanyang pag-upo sa Malacañang, agad na isinulong ni Duterte ang kanyang pangunahing plataporma, ang kampanya laban sa ilegal na droga. Ito'y nagdulot ng matinding diskusyon at kritisismo, ngunit para sa kanyang mga taga-suporta, ito ay patunay ng kanyang katapangan at determinasyon. Kasabay nito, inilunsad niya ang programang Build, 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 yan isang malawakang proyekto ng infrastruktura na nagpatayo ng mga kalsada, tulay, paliparan at pantalan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa larangan ng foreign policy, kumilala si Duterte ng mas independent na posisyon. Hindi lamang siya tumutok sa tradisyonal na kaalyado ng bansa, kundi pinalawak niya ang ugnayan sa mga bansang tulad ng China at Russia. Kilala rin siya sa kanyang prangkang pananalita. Madalas siyang laman ng balita dahil sa kanyang hindi pangkaraniwang estilo ng pamumuno, ngunit para sa marami, ito ang nagpakita ng kanyang pagiging tunay at hindi plastik. Sa kabila ng mga batikos, nanatiling mataas ang kanyang approval rating hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino noong twenty twenty-two. Tinawag siyang Tatay Digong, na isang leader na, ayon sa kanyang mga taga-suporta, hindi natakot gumawa ng matitinding desisyon. Maliban sa kanyang pamumuno bilang Pangulo, malaki rin ang iniwang impluwensya ni Duterte sa politika ng bansa. Ang kanyang pamilya, mula sa kanyang anak na si Sara Duterte, na naging vice-presidente, hanggang sa iba pang kaanak na nasa posisyon, ay patuloy na bahagi ng kasalukuyang gobyerno. Si Rodrigo Roa Duterte ay isang leader na nagmula sa probinsya, ngunit umangat hanggang sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Sa kanyang mga tagumpay at kontrobersya, siya ay mananatiling bahagi ng makulay na kasaysayan ng Pilipinas. Isang matapang na leader, isang ama ng Davao, at isang pangulo na nagbigay ng kakaibang kulay sa pamahalaan ng ating bayan. Ito ang kwento ng buhay ni Rodrigo Roa Duterte.
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!